Alam nyo ba na kapag ikaw ay nasa isang tamang relasyon, ang sarap-sarap ng pakiramdam. Pero kung ang relasyon na pinasok mo ay mali, problema at sakit lang yan sa ulo. Hello guys! So, ang topic natin for today, mga uri ng relasyon na dapat iwasan mo or huwag na huwag mong papasukin. So, kung ikaw ay interesadong malaman ang mga ito, panoorin ang video na ito. So, without further ado, so, eto ating alamin ang mga uri ng relasyon na huwag na huwag mong papasukin or dapat mo nang iwasan sa umpisa pa lang. Number 1, ang relasyon na tago kayo ng tago. Oh, so siguro alam mo na ang ibig kong tukuyin. Ito yung mga relasyon na bawal. Oh, di ba? Alam mo na yan. So, maaring isa sa inyo ang meron ng sabit or parehas kayong dalawa na meron na talagang karelasyon. Tapos, ayan na, kayo naman ngayon ang gumagawa ng relasyon na bawal, lingid sa kaalaman ng inyong mga partners. O, di ba? Kapag ikaw ay nasa isang relasyon, manatili ka na dyan. Huwag na huwag ka nang pumasok ng kung ano-anong relasyon, di ba? Kasi alam mo, hindi ka man mahuhuli ngayon, darating at darating pa rin yung panahon na lalabas at lalabas yung katotohanan. Okay? At alam mo na ang magiging consequences niyan. O, di ba? Malaking gulo. Baka hindi lang gulo yan. Baka mas malala pa ang maaring mangyari kapag nagkaalaman na at lumabas na yung mga kabulukan at katotohanan. O, di ba? So, kapag ang relasyon ay patago, never, never kang pumasok sa ganyang uri ng relasyon. Number 1. Number 2, umalis ka or huwag ka nang pumasok sa relasyon na nagdudulot sa'yo ng pighati kaysa kasiyahan. O, di ba? Yung relasyon mo na yan, talagang negatibo na. Maaring yung partner mo dyan ay mapanakit, abusado, sinasaktan ka, nagkakasakitan kayo. Di ba dapat pumasok ka sa isang relasyon para iparamdam mo ang pagmamahal mo sa partner mo at ganun din sa partner mo. Pero kapag ang relasyon na yan ay toxic, andyan na yung mga masasamang nangyayari, yung mga pananakit na yan, physical, mental, verbal, emotional, lahat-lahat ng mga masasakit na nangyayari sa isang relasyon ay nandyan na sa relasyon na yan. Umalis ka na. Huwag ka nang mag-attempt na mag-stay sa ganyang uri ng relasyon. So ayan po, ang number 2.
Number 3, ito yung relasyon na walang positive impact sa buhay mo. Maaring yung karelasyon mo dyan ay mali ang kanyang pinaggagawa or yung mga influences niya sa inyo ay puro masama. O, di ba? So, example na lang, pumasok ka sa isang relasyon na yung karelasyon mo ay, ayan, maraming bisyo, andyan yung alak, babaero siya, siya ay gumagamit ng pinagbabawal na gamot at nananakit siya. Pero pilit ka pa rin pumasok sa relasyon na yan dahil mahal mo siya. Nagbabaka sakali ka na magbabago. Huwag na huwag ka nang sumugal sa ganyang uri ng relasyon kasi bihira nang magbago ang ganyang uri ng tao. Kasi simulat sapul, nakilala mo na siyang ganyan, mahirap na yang baguhin, di ba? Kasi kahit wala ka, kung gusto niyang magbago, magbabago siya with or without you. Number 3. Number 4, ito yung umalis ka sa relasyon na lagi kang umiiyak sa halip na tumatawa. Oh, so similar din ito dun sa ating isang example, di ba? Oh, so kapag ikaw ay laging umiiyak, ibig sabihin nasasaktan ka dyan sa relasyon na yan. Kaya ka umiiyak, okay? So kung lagi-laging ganyan, huwag ka nang tumagal sa ganyang uri ng relasyon. Madalas yung mga taong ganyan, medyo praning ang utak ng mga yan, promise, okay? Nasisiyahan pa sila kapag nakikita nila yung partner nila na nahihirapan, na nasasaktan. May tama na yan sa utak, kaya ganyan sila. Huwag na huwag ka nang magtagal sa relasyon na yan. Umalis ka na agad-agad. Never kang pumasok sa ganyang uri ng relasyon, okay? Number 4. Number 5, ito yung ang relasyon nyo ay nakabase lang sa S o sa tali, di ba? So, yung relasyon nyo na yan ay literal na S lang talaga ang nagdudugtong sa inyong dalawa. Hindi ko naman sinasabi na masama ang S. Sa totoo lang, isa yan sa essentials ng isang maganda at mabuting relasyon kasi isa yan sa nagpapatatag, nagpapatibay ng relasyon ng dalawang nagmamahalan, yung S. Pero kapag yun lang ang nagdudugtong sa inyong dalawa, walang pagmamahalan at puro S lang, may mali na dyan, di ba? Siguro, wag na kayong pumasok sa isang relasyon. Siguro, ang tawagan ninyo na lang dyan ay yung mga tinatawag na friends with benefits. Mga ganun, di ba? May mga ganyang uri ng mga magkakaibigan na ginagawa yung bagay na yon, pero hindi sila magkarelasyon. So, walang label. Basta gusto nilang gawin, gawin lang nila. Hindi ko sinasabi na tama ang mga yan, pero kung ganyan din ang nangyayari sa'yo, edi umalis ka na sa ganyang relasyon kung S lang pala ang hanap mo. Ah, di ba? Kung S lang naman pala, Available yan kahit saan ka pumunta. Maraming magbibigay sa inyo yan kung yan lang ang tanging hinahanap mo. O, di ba? Magkaiba talaga ang love tsaka yung lust. So, ayan po, ang number 5. Number 6, ito yung ikinukulong ka or wala kang kalayaan. Nako, napakahirap ng ganyang uri ng relasyon. Karelasyon mo siya, pero pinipigilan kang lumabas. Pinipigilan kang makihalubilo sa ibang tao. Pinipigilan kang mag-isa na umalis ng bahay. Basta lahat, bawal sa'yo. Kung lalabas ka man, dapat kasama mo siya. Hindi pwedeng hindi. Or else, dyan ka lang sa loob ng tahanan or bahay. Parang ginawa ka ng preso, di ba? Literal na wala kang kalayaan kapag ganyan. Ang dami-dami niyang ipinagbabawal sa iyo. Kung pinipilit kang ikulong ng karelasyon mo na yan, pwede mo yang ireklamo sa mga kinauukulan. May katapat na parusa yan, kulong yan kapag ikinukulong ka ng partner mo, okay? So ayan po, ang number 6. Number 7, ito yung ayaw ng label. Nasabi ko na ito sa ilang mga videos ko. Pero kapag ganyan yung karelasyon mo, naku, umalis ka na agad yan. Ano ba ang akala niya sa relasyon niyo? Parang naglalaro lang kayo? Ganon-ganon lang. Humahantong na kayo sa pisikalan, sa mga pagsasanib puwersa ng mga katawan niyo, pero ayaw niya pa rin ng label. So, ano ba ang turing niyo sa bawat isa? Ano ang gusto niya? Yun lang, di ba? Yung bagay na yun. Mag-girlfriend, boyfriend, o kaya fiancé, mga ganon, di ba? Pero ayaw niya. In a relationship, walang ganon. Ayaw niyang lagyan ng label. Basta, ang sasabihin lang sa'yo, ang mahalaga ay masaya tayo at gusto natin ang ating ginagawa, di ba? Yun ang lagi niyang sinasabi. Mga ganyang uri ng tao, mga toxic yan. Ayaw na ayaw ng taong yan ang commitment. Ayaw niya ng maging seryoso. So, ang gusto lang niya ay laro. Naglalaro lang siya. So, huwag kang pumayag na ginagawa kang laruan. Umalis ka sa ganyang uri ng relasyon. Okay? Number 7. So, ayan po ang iilan sa mga uri ng relasyon na dapat mong iwasan. Huwag na huwag mong pasukin or kapag nandyan ka na sa relasyon na yan, umalis ka na, okay? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.